Magandang araw, kami po ang Pinas Unlmtd, ang page na punong-puno ng mga karakter na magbibigay saya, payo, leksyon, at magpapaalala ng mayamang kultura ng ating bansang Pilipinas. Ako po si Tiburcio, ang karakter na magpapatawa sa inyo. Andyan si Lola Bella upang magbigay ng payo sa mga kabataan.
Magandang araw, mga apo.
Ito naman si Isabelita para sa mga dunong ng mga bata.
Hello po, kumusta po kayo?
At ito naman si Isay para sa mga Tagalog serye at mga kaugaliang Pilipino. Si Isay rin po ang nagtataglay ng tunay na boses ng inyong lingkod.
Magandang araw sa inyo. Ako ay natutuwa at nabigyan ako ng pagkakataon na magsalita sa inyong harapan.
At marami pa pong karakter na dadating dito sa page natin na kapupulutan nyo ng aral. Samahan niyo po kami lagi sa lahat ng ating mga obra upang sabay-sabay tayong matuto at magbalik tanaw. Ang Pinas Unlmtd ay naniniwala na hindi kailangan ng aming mukha upang makatulong sa ating madla na mas mahalin ang ating wika. Upang buhayin ang mayamang kultura, kami ay gumagawa ng mga kakaiba, mga balik tanaw at gawaing sinauna. Huwag nang tanungin ng edad, mukhang alam niyo na. Sana ay bigyan niyo kami ng munting espasyo sa mundo ng Facebook na talagang moderno upang ang kultura ay hindi mabura. Pinas Unlmtd, sige na, alagwa!